Simula na kaming magbalot ng warag anak. Itong dahon na to malaki, hinahati ko sa dalawa. Hello madlang people, mabuhay. Maghuhugas ako ng dahon ng grapes. Ayan siya, oh. Kasi may bisita kami bukas. Dahil Friday. At ito ay kailangang i-prepare a day before. Dahil ito ay matrabaho, kung sa Ilonggo pa ay mauti. O, diba? Sa Middle East lang yata ang mayroong ganito. Grapes. Pangbalot sa bigas at magiging warag anak. Kailangan kasi isa-isahin. At ano, salamat lang kami at yung brand na nabili namin ay maganda siyang brand. Hindi siya sira-sira. Kasi may mga brand minsan na mabili sa supermarket na hindi maganda. O, diba? At kung matsimpuhan mo na yung brand na nabili mo ay hindi maganda, sakripisyo ka, maghanap ka ng paraan paano mo mabalot yung iyong bigas. At ayan o. Kailangan siyang isa-isahin kasi ay nagkadikit-dikit sila. Para habang nag babalot ka ay mabilis. Hindi na, hindi mo na kailangan na paghiwalay-hiwalayin mo pa kasi nga nahugasan mo na. Ayan so, oh. Ayan kasi oh. Sa isang uh, tupi ba ito tawag? Basta yan. Daming dahon ng ano, grapes.
At ang dahon ng grapes na ito ay hindi pare-pareha. May malalaki, may maliliit. Kagaya nito, oh. Hahatiin ko siya sa dalawa para pagtupi mo at pagkagat ng mga amo ay hindi puro dahon ang kanilang makain. Ayan. Diba? Kabutas na, diba? Ha? Tingnan nyo to, oh. Ang lapad. Makita natin ang sa gitna para magiging dalawang warag anap. At ito naman ay maliit. Pag ganito siya kaliit, isa lang. Tupi, ilagay. Mamaya, kita ko sa inyo. At ang iba ay, ang kanilang madam ay ano, bumibili ng machine para sa warag anap. Kung paano balutin ang bigas. O, diba? Malapit ng matapos ang pagbabalot, ang paghuhugas ng warag, ah, ay warag anap, dahon ng grapes. So far, wala siyang sira. Perfecto. Perfect na perfect ang aming nabili na dahon ng grapes. At ito na, natapos na ang hugasan. Kailangan ang lalagyan mo ay strainer para yung tubig ay tumulo. Ayan. Magbabalot na kami ng aming warag anap. At ito na, nagsisimula na kaming magbalot ng warag anap. Itong dahon na to malaki, hinahati ko sa dalawa. Ayan. At ayan, ganyan. Hindi ko alam kung ganito din ang pamamaraan nyo kung paano mag, ano, magbalot ng warag anap. Ako kasi ganito eh. Ayan, ito yung sinasabi ko. Pag hin-, pag hindi ka maingat sa pagbabalot, ang mangyayari is ganyan oh. Ayan. Ngayon, pag hindi mo yan, pag hindi ko ito inayos at nilagay na sa kaldero at pakuluan, lahat ng kanin na, uh, bigas na nilagay dyan sa loob ay lalabas dahil nga hindi siya nakabalot lahat. Ngayon, aayusin natin.
Nung unang punta ko dito sa Kuwait, mahi-, nahirapan din ako nito ah. Kay hindi man natin ito pagkain. Pagkain man ito ng mga Arabo. Oh, yan na. Ayos na siya. Wala nang butas. Yan na. Ito yung kalahati niya. Dapat, pag gumawa ka nito, meron kang gunting sa tabi mo para pag malaki or malapad yung dahon ng grapes ay hatiin mo na lang sa gitna. Mm, di ba? Maliit siya. Alanganin. At yung ibang dahon ng grapes ay may ano pa siya. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog, pero pag sa Ilonggo ay may pungango. Ito kanina wala na tong pungango, kaya mabilis lang ang paghugas ko ng dahon na ito. Ayan o. Oh. Ayan. Ganituhin. Tapos ganyan. Tupi para hindi siya lalabas. Para pag ilagay sa kaldero ay walang problema. Ayan. Isang subo lang to. Ito naman ay sobrang liit. Ngayon, i-adjust natin sa ano, i-adjust natin yung kanyang bigas. At dapat dahan-dahanin para, ayan. Di ba? Di ba? Tama lang yung bigas na nilagay. At ito na yung aming nabalot na warag anap. O, di ba? Ang cute nila. Ayan.
At itong warag anap pala ay kailangan siyang i-prepare a day before or a night before kasi nga matrabaho siya. Sa pagbabalot pa lang, kakainin niya na yung oras pag sa araw na mismong gagawa ka ng ganito. Kaya ito. At ang pagluto ng warag anap ay may iba't ibang pamamaraan ng ano, uh, i-mix ang, ang tawag yan? Kasi ang iba, yung kanin ni ng ang kanin niyang ganito, ang ganito. Yung iba ay nilalagyan ng ano, uh, karne ng laham. Pero ito ay ano lang, adi lang. Ang bango siya. At natapos na at huling dahon na to ng grapes. Ngayon ay matatapos na kami. At hanggang dito na lang ang aming pagbabalot ng warag anap kung tawagin dito sa Middle East. Bye-bye and masalama.